Ano-ano ang mga pangunahing hamon na kinakaharap ng mga content creators sa ngayon? Very important na pinag-usapan ang mga hamong ito, especially sa mga baguhan pa lamang o di kaya sa mga nagbabalak pa lamang na maging isang content creator. Para pag dumating tayo sa ganitong sitwasyon, mas madali po nating maintindihan, mas madali po nating masolusyonan, o di kaya mas madali po nating tanggapin sa ating sarili ang ganitong sitwasyon. So sa video na ito, pag-usapan po natin ang limang pangunahing hamon na kinakaharap ng mga content creator sa ngayon. At ang unang-una sa lahat guys is ang competition. Dahil sa sobrang dami na nating mga content creator, hindi na natin talaga maiwasan ang competition sa bawat isa sa atin. Lahat po tayo nangangarap na kumita. Lahat po tayo nangangarap na dumami yung followers, dumami yung viewers. Lahat po tayo gusto po nating mag-stand out. Kaya hindi po natin talaga maiwasan ang competition na ito. Pero ang dapat natin gawin lang guys is dapat is mag-focus tayo sa ating sarili. Mag-focus tayo sa ating sarili kung paano po natin ma-improve. Kung paano po natin ma-improve ang ating content. O di kaya kung paano natin maabot ang ating goals. Huwag po tayo mag-focus sa ibang content creator. Mag-focus lang tayo na mag-focus sa ating goals hanggang uh, maging successful tayo na content creator. So yung second naman or yung pangalawang hamon naman na hinaharap ng mga content creator ngayon ay ang mga negative comments. Yes guys, mga negative comments. Halos lahat sa atin naka-experience ng ganito. So dapat tanggap na natin to kasi alam natin na ganito na talaga yung buhay natin as a content creator. Kasi guys, kung hindi po tayo marunong tumanggap sa katotohanan or sa reality ng pagiging content creator is malaki po ang magiging impact nito sa ating sarili. Emotionally, mentally, or pati physically. Pwede itong makaapekto sa ating self-esteem. Mawawalan po tayo ng kumpiyansa sa ating sarili. Mawalan po tayo ng tiwala sa ating sarili. Mawalan po tayo ng pakiramdam ng kalayaan sa social media dahil sa takot sa mga negative comments. Kaya dapat iwasan natin to at dapat tanggapin na lang natin ang katotohanan na hindi talaga natin ma-please ang lahat ng tao. Okay? So, ang number three naman na hamon guys is yung consistency. Yes, sobrang hirap. Sobrang laking hamon to para sa mga content creator na maging consistent sa pag-upload or sa paggawa ng kanilang mga content o di kaya ng kanilang video.
Kasi maraming, maraming dahilan. Posibleng pagod tayo, hindi po tayo uh, uh, motivated, stress po tayo, na burnout po tayo. Maraming mga bagay ang humaharang para maging consistent po tayo as a content creator. Kaya sobrang hirap talaga. Kailangan, ang solution dyan guys is kailangan alam natin kung ano yung priority natin. Kailangan i-schedule natin kung ano lang yung kaya natin. For example, huwag natin ipilit na mag-upload tayo ng maraming video kada araw. Pwede nating i-schedule to kahit once a week lang, basta consistent tayo na every week make sure, ma-make sure natin na mayroon tayong video. Hindi kailangan ang pagiging consistency ng maraming video araw-araw. Ang ibig sabihin nito is kailangan natin ng uniform na schedule sa pag-upload ng ating video. Yan ang ibig sabihin ng consistency guys. So yung number four naman guys na uh, pangunahing hamon ng mga content creator ay ang uh, tinatawag na uh, creative blocks. Ito ang ibig sabihin ng creative block guys is alam niyo yun minsan na hindi kayo makaisip ng kahit anong content. Nawawala yung pagiging creativity nyo kahit sobrang creative nyo. May times na sobrang creative nyo pero may times talaga na nawawala yung creativity nyo. Minsan kahit naisip nyo na kung ano yung content na gagawin nyo pero hindi nyo siya ma-perform ng tama. Kasi po guys, mayroon tayong or nakakaranas tayo ng creative blocks. Yung nawawala yung pagiging creativity natin. Ito ay dulot ng stress or kawalan ng inspirasyon guys. So pag nakaranas tayo ng ganitong pinaka-solution dito guys is kailangan nating ipahinga yung sarili natin. Kasi sobrang pagod rin to eh. So pag sobrang pagod na tayo, pag sobrang stress na tayo, so kailangan lang natin i ano ipahinga yung sarili natin at babalik at babalik talaga kasi yung creativity natin hindi to mawawala guys sa sobrang ano lang to talaga, sobrang pagod at saka stress lang. So pag ganito yung naramdaman nyo, ipahinga nyo lang, okay? So ang number five naman guys is yung trending or changing trends. Changing trends guys, ito is marami ang ganito ang nangyayari, no? For example, ako before is sobrang trending ng tutorial videos. Kaya sobrang hype siya, kaya umaabot ng million yung views. Pero dahil ngayon is umiiba na yung trend. Yung mga tutorial video hindi na ganun ka-hype, kunti na lang yung nanonood. Even though na dumami yung mga followers natin, lumiliit ng lumiliit yung viewers natin dahil nga yung content na ginagawa natin is hindi na siya trending sa ngayon. Hindi na siya demand sa ating mga viewers. So sobrang laking hamon to para sa ating content creator, especially kung paano tayo mag uh, ano no, magpalit ng ating niche o di kaya kung paano tayo makaisip ng bagong mga content na gagawin para mag-trend ulit. Kaya sobrang laki na ano to, kawalan para sa atin.
So, ito guys, no, alam ko na marami pang mga uh, hamon ang na hinaharap ang mga content creator. So, please comment down below kung ano yung mga hamon na hinaharap nyo ngayon na sa tingin nyo is sobrang hirap. So, para ma-discuss natin at pwede nating pag-usapan ulit, baka mag, uh, makatulong tayo sa paghanap ng solution. So, I hope guys na may natutunan kayo sa video ito. So, maraming maraming salamat sa panonood. See you again sa next na video and ingat po kayo lagi. Bye-bye.